Hi guys, pupunta nga pala kami ng San Pablo, Laguna ngayon. May pupuntahan pala kaming birthday.
Ganon.
Ang pagkakaalam ko is kapatid siya ng papa ko. Umalis nga pala kami ng Cavite mga 2 PM. And sana lang talaga hindi gaano traffic ngayon. Dito nga pala kami dumaan sa MCX. Nakapagpalabas nito, nasa SLEX na kagad kami. Buti lang talaga konti lang yung sasakyan ngayon. Yung pauwi ng Manila, Diyos ko, sobrang haba ng traffic.
Yon.
Sobrang tagal ko na talaga hindi nakakadaan dito sa SLEX. Nakakadaan lang talaga kami dito kapag pupunta kami ng Bicol. Ang mga kasama ko nga pala ngayon, sila Mama, si Russell, saka yung ate ko.
Ko.
Syempre hindi pwedeng di mawala si Cyril, no? Dahil siya lang naman talaga marunong mag-drive ng sasakyan. At yun na nga guys, no, fast forward na. Nasa exit na kami ng SLEX, ayan, papunta na kami ng San Pablo. Hindi naman pala gaano traffic ngayon pag mga patay yung oras.
Lo.
Dahil halos 2 hours lang ata yung biyahe namin dito.
Tas.
Galing General Trias to San Pablo, Laguna. Buti lang talaga wala pang gaano mga bisita. Parang halos ata kami yung nauna dito. Meron na ako isang target na gusto kong kunin. Siyempre nasa harap nyo, no, yung Mango Kineme.
N.
Ipapakilala ko nga pala sa inyo yung papa ko. Ayan po siya, sobrang tagal na namin di nakikita yan. Nag-i-stay nga pala yan sa Bicol. Tingnan nyo naman yung mama ko saka si papa, sobrang sweet nila. Halos isang taon nata namin siya hindi nakita ulit. Matagal na kami hindi nakakabalik ng Bicol. Kaya buti lang talaga pumunta kami dito sa San Pablo. And na-meet ko rin yung mga kapatid ni Papa dito.
Lo.
Halos lahat ata dito hindi ko makakilala.
La.
Sabi nila mga pinsan ko daw yung iba dyan. Honestly guys, hindi ko talaga kilala yung mga pinsan ko. Dahil close ko lang talaga isa lang.
Ko.
At ayun na nga guys, ayun na nga pala, palabas na pala yung may birthday. Ngayon ko lang din talaga nalaman na kapatid to ni Papa.
Day.
Okay, so you may now take your seat.
Yung iba naman dyan guys, kilala ko yung mga kapatid ni Papa. Yung the rest dyan, hindi ko nakilala.
Pa.
Kapag pupunta kasi kami ng Bicol, ayan, yung iba dyan nakikita ko talaga. Ngayon ko lang din talaga nalaman na sobrang dami pala nila magkakapatid. Ay Diyos ko, tingnan nyo naman yung suot ni Papa. Hindi mo lang pinilansya yung polo nito.
Pau.
Kaya yung patapos na sila magpicture, ayan, malapit na magkainan. Ayan talaga yung hinihintay nila at ako, syempre. Grabe, sobrang sarap talaga ng mga luto dito.
Lo.
Lalo na yung sisig dito, Diyos ko, sobrang sarap. Naalala ko pa nga dito yung bata ko, nakapunta na ako dito. Pero hindi ko talaga matandaan yung itsura. Pero yung village saka yung way, alam ko talaga.
Pero
Grabe, kung natikman nyo na talaga yung mga luto dito guys, sobrang sarap. Pero ang pinaka the best talaga natikman ko dito yung sisig nila.
nila.
Sobrang solid talaga, promise. Tingnan nyo naman yung mukha ko guys, so sobrang haggard na. And tinikman ko rin talaga yung spaghetti, grabe, sobrang sarap din talaga niya. O diba, pwede na ako maging food vlogger. At yun na guys, no, yan, nagkukwentuhan na lang sila mama saka si papa.
Pa.
Feeling ko naman talaga na miss nila yung isa't isa. At ayun lang talaga hindi ko natikman yung cake. Pero hindi talaga ako nagkikrave sa mga ganyan ngayon. Grabe, first time ko ulit talaga makabuhat ng baby.
Ngayon.
Diyos ko, ang bango-bango talaga niya. Iba talaga pag baby, no? Sobrang bango. Saka sobrang sarap talaga pag may baby ka sa bahay. Meron ka talaga malalaro at pagkakabalahan.
Ay.
Saka hindi siya boring pag may baby sa bahay.